Isa pong uh, maganda at mapagpalang oras sa mga all. Uh, unang-una nga pala, no, uh, tayo po ay nagpapasalamat at uh, umabot na po sa limang libo ang ating mga subscribers. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, naway patuloy niyo pong suportahan ang aking maliit na channel. Nung isang araw nga pala, napag-usapan sa Senado etong uh, pagkukumpuni ng mga kalsada. Buti na lang at uh, mayroong mga active na mga senador na tulad nito, ano? Ang mapapansin lang natin dyan, nasaan kaya ibang mga senador? Para yatang tahimik na tahimik. Dito ay uh, ikinwestiyon ni uh, Senator Bato de la Rosa yung uh, pagsisira ng mga maaayos pang mga daan na kung saan ay uh, may mga daan na hindi pa nagagawa. Eto, pakinggan natin ang pag-question ni Senator Bato de la Rosa sa Department of Public Works and Highways.
May, may magkukuwit pa na, parang sayang ang pera ng gobyerno dito. Ah, hindi pa sira, binubungkal na, ayusin na. Tapos yung sira, hindi inaayos. Ah, paano natin maiwasan yan?
Kaya daw ito natanong ni Senator Bato de la Rosa dahil kapansin-pansin nga naman na yung mga maaayos pang kalsada ay sinisira at binubungkal na para daw palitan ng bagong uh, semento. May sagot ang uh, Department of uh, Public Works and Highways dito, ano? Ito, pakinggan natin.
Um, there is a point uh, when the road uh, starts to deteriorate and it will be more uh, economical actually to uh, undertake yung preventive maintenance. Kaya yung medyo uh, maganda-ganda pa ang tingin ninyo, but actually the, the pavement starts to deteriorate.
May punto ang D P W H dito, ano? Pero kasi sa pananaw ng nakakarami ay uh, nagiging ugat ito ng uh, korupsyon dahil nga naman maayos pa yung kalsada, bakit uh, kailangan gumastos para palitan ito? Ito pa ang dagdag pahayag ng D P W H kaugnay sa mga kalsadang uh, naiayos na, kumbaga. Ito, pakinggan natin.
We now have a good uh, inventory of uh, the conditions of the roads and the bridges as well. We have a pavement management system na, um, which tells us actually what is now the condition of the road, uh, yung sa bridges, ganun din po, and uh, what kind of intervention we have to undertake.
Dagdag pa ng D P W H, kaya daw madaling masira ang mga kalsada dahil sa mga mabibigat na mga sasakyang dumadaan. Kaya ang sabi ni Senator Tolentino ay dapat nang amyendahan ang batas tungkol dito. Ito, pakinggan natin.
So ang gusto mo sabihin, para hindi tayo nag para hindi tayo naglolokohan sa lifespan or economic lifespan ng ating mga daan, dapat realistic din tayo pagdating sa axle load na ina-allow natin na gumagamit sa ating mga daan.
To me, it's totally Yeah, of course, yeah, Your Honor, I think I, I totally agree with your premise.
Para yatang uh, naililigaw ang sisi kung bakit uh, madaling masira ang mga kalsada natin.
Kung ganun ang uh, problema, eh talaga namang dapat uh, limitahan ang mga bigat ng mga truck na dumadaan sa kalsada. Kasi ang pagkakaalam natin, uh, thirteen point five tons ang inaalaw sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa niyan ay uh, umaabot lamang ng nine or ten tons. So dapat naman talagang ayusin na yan. Pero ito, no, may dagdag hirit ang uh, D P W H. Ito, pakinggan natin.
Um, admittedly, Your Honor, there has been uh, for several years, medyo kulang-kulang ng budget namin for uh, the routine maintenance program na ginagawa, as I, as I understand, Your Honor.
So yun nga, lumabas din na dagdag budget ang kailangan. Pero kaya naman na pag-iisipan ng ating uh, D P W H na may mga nangyayaring himala dahil nga maayos pa yung kalsada, kahit sabihin natin na may lifespan nito, pero sinisira na, na kung saan may mga kalsadang hindi pa gawa, hindi pa naumpisahan, ay uh, hindi yun ang pinagtutuunan ng pansin. So maaring dagdag budget nga ang kailangan nila. Ayan po, ano, uh, ibinahagi lang natin ang naging usapin sa Senado tungkol dito sa pagsisira ng mga magaganda at maayos pang mga kalsada na i- napansin ng ating mga iilang senador. Maraming salamat muli sa inyong uh, suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.